Andito ako sa bahay ni Mama Sita, dito sa mansion ni Brenda, guys. Tingnan mo, oh. Nasa sala tayo. Ano kaya to? Dahon? Dahon ba yan? Kakaiba yata to. Hindi ko alam to. Tingnan mo, pero yung dahon, tingnan mo, nakadikit sa bintana. Pero bakit ganyan? May paa. Hala, hindi pala to dahon. Ayun, gumalaw siya, oh. Hala, insekto pala siya. Ah, guys, ano yan? Bakit nandiyan sa may bintana? Oh, hindi siya dahon, guys. Nakakaloka. Pero parang natatakot ako. Pero tingnan mo, mukha siyang dahon, oh. Ang galing. Ano kaya yan, guys? Oh? Ano yan, oh? Parang siyang, ano to, butterfly ba to? Hala, grabe, no? Pero para siyang dahon na dumikit sa bintana. Nakakaloka. So, comment down below kung ano to. Okay? Bye! Nakakaloka talaga to. Hindi ano to. Tao, hayop, halaman. Okay? Yan ang choice. Tao, hayop, halaman. Charis. Di ba nakakaloka? Kakaiba siya. Tingnan natin dito. Hala, oo nga. Ano yan? My God, it's so scary. Parang siyang alien. Wow. Nakakaloka. Para siyang dinikit lang na dahon. Oh. Para siyang dinikit na dahon sa labas. Oh. <laughs> Nakakaloka. Ano ba yun? Oh! Ay, butterfly siya, day. Yan, oh. Ay, ang taray. Oh, di ba? Ang galing. Butterfly pala siya. Oh, ayan, oh. Oh, di ba? Dito tayo sa bahay nila Brenda, eh. So, may nagbabantay dito na butterfly. Pero kakaiba siya, yung camouflage niya parang dahon. Di ba? So, see you later, guys. Bye-bye!